Ah, nandito po tayo sa bukid. Ah, magandang tanghali na po. Ah, tayo nakapag-video dito. Ah, ito po yung aming papatanim po tayo ng ano, eh, ang kamuting bagin. Yung kung hindi nataniman ng kasi ng palay ay mahal, mura. Bumabagsak ang aming presyo dito ng ano, ng tawag ito, limang piso. Nakakaawa ho naman kami. Ito, nagtatanim-tanim kami ng sitaw. Eh. Ito po'y kala, uh, ito po yung aming tinatanim na uh, pansalit puhunan namin. Uh, nag-isa at dalawa pa kami kung tatama ay yung, yung maganda-ganda po ngayon at nakakaabot-abot naman. Ah, maganda po naman sitaw dito. Pa ilang puti na ho rin. Green po siya, green. Isa ditong patuloy. Haba. Haba po ng green ito. Ganyan o. Dadangkalin natin ko ilang dangkal. Isa, dalawa, tatlo, wala ko lang apat po. Apat, tatlo't kalahati. Ang haba, ang dangkal. Ang haba po. Ang sitaw na uh, tanim nito. Lawak po nito. Marami din pong inaanit. Yan. Ganda po sa tabi. Po. Uh, paila tayo. Yan po doon. Ganito lang po ang buhay natin dito. Magtanim ng pangkaraniwan trabaho ng sa kanila mabilis-bilis pagkaperahan o pagkakitaan. Sabi <laughs> lagi. Sabi ho lagi ng Pilipino, sipag at tiyaga po lagi. Ayon pong mga Tiis na lang po kung mababa, mataas. Ayun po ang mahalaga po may pinagkukunan. Aba, dito tayo. Kamuting baging. Salta po namin ng kamuting baging. Ayun po. Sakit ng kamuting baging. <clears throat> Puro halaman po ito. Palayan na yan po. Ito pong view namin dito. Dadaan natin po yung nag-harvester. Yung mga salit po muna, itong palaya. No. Dahil po bunga. Ayan po. Kapal ng bunga oh. Lalaki. Hmm. Ayan. Gaganda. Hmm. Dami pong bunga. Laki. Ang dami. Kitik sa bunga. Kapal. Dami. Manipis po lang ang bunga ang kanyang dahon pero kapal ng bunga. Ang dami. Gaganda.
Yan po, ah, ang ganda ng bunga. Kapal. Salamat po naman. Nakatama naman ho ang, ang bunga. Dami. Dami. Ganda. Nakakatuwa po ba? Manipis po lamang talaga ba ang pagkadahon nila. Hindi ho kakakapal. O, kapal ng bunga naman. May sili po kasi sa ilalim. Ganda. Dami. Ayun, nagapadatay siya, nag-harvester ng palay. Kahit medyo mura, ay sayang po naman. Ayan po sila nag Ayan po sila mga nagtatrabaho.
Baka gusto niyo sumama. Ay, ah, buntis yun. Hindi. Namali. Ay. Sayang. Oo, oh, sayang no. Yan po yung may-ari ng lupa, ng tubigan. Kabayong Magdalena po yan, Kabayong Magdalena. Parang isa lang. Hmm. Kinakargahan nila. Solo. Solo sila. Walang kasama. Kabayong Magdalena. Kampigyo.
Yeah, pigi oh. Kapal.
Oh! Huwag mong yan, ban mo na. Mahirap eh. Taas. Mamaya, ako kasama. Kaya pa yun, basta yan mo lang doon. Lagay mo muna sa buhana.
Ang presyo dito ng ano, ng tawag ito, limang piso. Nakakaawa ho naman kami. Ito, nagtatanim-tanim kami ng sitaw. Eh. Sitaw. Ito po'y kala, uh, ito po yung aming tinatanim na uh, pansalit puhunan namin. Uh, nag-isa at dalawa pa kami kung tatama ay yung, yung maganda-ganda po ngayon at nakakaabot-abot naman. Ah, maganda po naman sitaw dito. Pa ilang puti na ho rin. Green po siya, green. Isa ditong patola. Haba. Haba po ng green ito. Ganyan o. Dadagdagan kanina natin ko idagdag.